Isang Taiwanese reporter nakitang hinahalikan ng isang Taiwanese-Brazilian na teenager. Mukha ba itong tipikal na greeting para sa mga magkaibigan sa Brazil?
好久啊！
太明显了。
那他们 care 吗？
他们不 care。
Masasabi naming ito ay hindi lang hi at bye kahit saang bansa ka magpunta. 9 na taon nang nakalipas mula nang masangkot sa isang magulong custody battle ang lalaking nasa video na pinag-aawayan ng kanyang Taiwanese na tito at Brazilian na lola. Matatandaan natin ang kwento ni Ergui Iruan Wu na kilala rin sa Chinese na pangalang Wu Yi-hua, ang batang ibinalik sa kanyang mga kamag-anak sa Brazil noong 2004. Ngayon, si Wu na gwapong-gwapo at 18 years old na ay bumalik sa Taiwan para bisitahin ang kanyang mga kaibigan at kamag-anak at para dalawin ang libingan ng kanyang ama. Noong isang taon, si Chen Yi-chen, isang reporter sa CTi TV, ay nagpunta sa Brazil para makapanayam si Wu. At base sa video na ating napanood ay hindi lang nagkasundo ang dalawa, mukhang na-develop pa ng husto ang kanilang relasyon. Sinamahan ni Cheng si Wu sa kanyang pagbalik sa Taiwan at makikitang suot-suot pa ni Wu ang sweatshirt na bigay sa kanya ni Cheng pagdating niya sa Taoyuan Airport. Pero diin ng translator ni Wu, walang espesyal na relasyon si Wu at si Cheng. Ganyan lang daw talaga maghalikan ang magkaibigan. Ayon naman sa CTi TV, hindi raw sila makikialam sa personal na buhay ng kanilang mga empleyado. Naniniwala ba kayo na sila ay just friends?